Ayan guys, bumalik ako dito sa Banggandang Baras. Ayan, napakaganda. Ayan. Ang daming tao. Ayan, daming tao. Pasyalan talaga ito dito sa Rizal. Bagong gawa. Ayan guys. Ayan o. Napakaganda talaga. Sa mga taga Maynila dyan, oh, malapit lang ito kung gusto nyong makita ang Banggandang Baras. Ayan, napakalawak nito. Pwede kayong magpiknik dito. Pwede kayong mag, ano, ng birthday dito. Ayan, kaya lang, hindi pwede magkalat. Magdadala kayo ng trash bag nyo. Ayan. Ayan, tabing dagat. Ang ganda niya. Kaya pwede kayo mamingwit dito. May isda dyan. Yan, tanaw na tanaw po dito yung Morong Rizal, Antipolo. Ayun, papuntang Antipolo yun. Ayan. Ayun naman ay Cardona. Cardona Rizal. Ayan. Ayan guys, kita nyo na ba kung gaano kaganda. Fresh air pa dito. Araw-araw, madaming namamasyal dito. Kasi nga, pwede mag-jogging, pwede mag-picnic, kasama ang mga barkada o pamilya. Ayan guys, tingnan nyo kung gaano kaganda. Pag umuwi lang ako, saka ako nakakapunta dito. Kasi medyo malayo din sa bahay. Ayan guys, hanggang dulo na yan, kalsada na. Dati rough road pa yan. O, ngayon kalsada na talaga, maayos na oh. Ayan, daming tao. Dito sila nagpipiknik. Ayan guys, ayan oh. Kasama mga bata, kaibigan, mga pamilya. Resort, may resort pala dito.
Yan, kinasal si Jan.
Ay, oo nga pala.
Okay lang dyan.
Oo. Diyan kumain sa Kapilya Kinasal.
Ah, reception pala.
Oo.
Wow, ganda. Daming baka.
Yan eh, balong-balo ngayon. Hindi ko malaman kung saan sumuko.
Kaliwa't kanan.
Tatlong ano yan.
Tat tatlong ano sa taas, tatlong tao ano sa baba. Ayan, kalabaw. Wow, ang laki. Bawi. Ngiting-ngiti nga siya eh, nung pinuntahan siya ni Rick Rick eh. Kasi yung kagabi, ubos na yun.
Sino?
Asa ka pa. Diyan. Ngiting-ngiti siya, biglang bangon eh. Ubos na yun. Yung four hundred plus niya kagabi. Patayin. January. Miss na miss ang January. Basta. May tao din. Wala. Ayos dito. Walang tao. Yan. Doon ang ingay. Nakakaano. Maingay din. Malala pa. Oo, dito. Nag, nagde-date yun.
Muni-muni din yun.
Ayan.
Dito ko pinicture si Negra. Yung may ice cream na.
Oo. Ibang lugar naman. Mataong masyado sa kabila. Ayan. Ayan ang aming service. Yan ang service namin. Yan. Pogi. Bakit tumutunog?
Pan.
Saan?
May ano yan.
May.
Pan.
Ayan guys, dito kami sa Silosian Farm, Baras, Rizal. Ayan, mga bulaklak.
Ang dami.
Kapit, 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 kapit.
Birod.
Kakamustahin natin yung mga lasing ko.
Ha?
Manginginom.
Oo.